So ayun, magandang araw sa atin mga tol. Oh no. <laughs> Unang bungad, unang intro. Ayan mga tol, pupunta tayo ngayon na bagong pasyalan dito sa Manila mga tol. Doon sa may gilid ng Ilog Pasig. At ngayon ay dinadayo na. Monday ngayon mga tol, kahapon dapat tayo pupunta. So sabi ko, huwag na lang kasi linggo kahapon malamang maraming tao. So naisip ko ngayong uh, Lunes na lang tayo pupunta ng hapon. So anong oras na? Mag uh, ano na? Mag alas sais na ng gabi. So maganda rito pag gabi mga tol kasi may fountain. Ah, talagang marami nang pumupunta ngayon dito. So lalo pag weekend, walang pasok. Ngayon natin puntahan, hindi ko lang alam kung maraming tao ngayon kasi Monday. So try natin mga tol. Samahan niyo ako mga tol, ah, tignan natin to kung maganda nga talaga tong ano na to. Mala ibang bansa daw ang datingan nitong uh, bagong pasyalan na ginawa rito. So let's see. Ah, tingnan natin kung totoo nga. Kanan tayo dito. So medyo ano yung boses ko ngayon mga tol, parang may sipon-sipon tayo. <laughs> So yun yung post office mga tol. Siyempre may bayad ang parking. So dito lang pala ang daan mga tol, sa may gilid lang ng post office. Tingnan mo mga tol, Lunes ngayon pero ang daming tao. Oh. So yun mga tol, aantayin natin dito mamaya magbukas yung fountain nila. May mga kainan. So may mga open parking talaga dito mga tol para sa mga motor. Ang daming tao. Grabe no, ang ganda pala rito. So akyat tayo dito mga tol. So sa mga nagbike, pag kayo nagbike ka, pwede kayo rito pumunta. Ay, grabe, ang ganda. Mga tol oh. So dito muna tayo, lakad muna tayo rito. So daming ano, picture picture dito mga tol. Dito muna tayo sa bandang kanan natin, iikot. Ala nga oh, ganda nga oh. Mahaba din pala to. So dito muna tayo sa kabila mga tol, tapos babalik tayo mamaya doon sa kaliwa naman. So sa gitnang hagdan tayo umakyat. So makikita yung tulay din mga tol, yung papuntang Santa Cruz. Itong Jones Bridge ay papuntang Divisoria.
Grabe oh. Wala na. Nag-uumpisa na magbukas ng fountain mga tol, mag-aalas sais na. So alas sais pala binubuksan yung fountain dito. Hindi pa natin makita yung ilaw dahil ano, maliwanag pa. Ang ganda. So ito lang kalaki ito mga tol, pero ang dami ng tao. So yan yung fountain mga tol oh. Yung mga ano na yun mga, mga tol, itong mga, yung mga nakatayo na parang ano, statwa. May hawak-hawak silang mga ilaw. Grabe. Ganda. Yun mo. Maliit lang yung pinaka-fountain niya mga tol. So may mga ilaw yan mamaya. Makikita natin. Antayin natin paggabi. Madilim na.
Yan, mamaya ako na lang ibigay yung email. Sa email daw malalaman.
So hanggang dito lang siya. Dito lang yung umpisa ng ano niya. So ayun mga tol. Madumi pa talaga yung tubig. So ayan na, binuksan na. So lipat naman tayo mga tol doon sa kaliwa. Kasi sa gitna tayong hagdan kanina umakyat. Doon naman tayo pupuntang kaliwa. Doon sa may ano, may dinadaongan ng ferry boat. No, may ferry boat kasi ito rito. Tapos abangan natin mamaya ang fountain. Ah, dito pala yung dumadaong ang barko. Ah, yung bangka pala. Punong-puno. Grabe ng tao. Doon sa kabila mga tol, may fountain din dito sa kabila oh. Daming tao, grabe. Tayo makadaan. <laughs> So iwas tayo, may nagpaano, nagpi-video, nagpi-picture. Dami nagti-TikTok. TikTok. So dito may fountain dito pala mga tol sa kabila din.
So yung tulay niya mga tol, papuntang Divisoria. Yan ang Jones Bridge. So maganda rin yung ilaw niyan mga tol paggabi. Yun, ayan na, binuksan ang ilaw oh. Wow. So, so yun mga tol, akyat tayo dito sa Jones Bridge para makita natin ang ilaw nitong ano, ah, kahabaan ng bagong pasyalan dito dito sa ano, Manila. Na dinadayo na ngayon. Sobrang dami ng tao. Grabe. Ayun mga tol, oh.
Yeah, shoutout na lang oh.
Shoutout sa Ricardo family.
<laughs> Shoutout na lang sa Ricardo family. Oh. Hi. <laughs> Wala tayong sticker eh. MoTo G.M. Ayan, subscribe nyo ko ha. Oh. <laughs> Kulit ng mga ano, ay sticker natin naiwan sa motor eh. Eh mga tol, uh, uwi na tayo. Ah, dito ko na end tong video, napakaraming tao. Paggabi ng paggabi mga tol, napakaraming tao. Dagdag pa rin ang dagdag yung mga tao. So yan mga tol, maraming salamat. Dito na natin tapusin tong video na to. So bago ang lahat mga tol, ah, sana uh, paki-subscribe ang aking YouTube channel, MoTo G.M, at paki-like na rin at paki-share ang ating mga video. At paki-click na rin ang notification bell para updated kayo lagi sa aking mga bagong upload na video. So yan mga tol, maraming salamat. Magandang gabi. Magandang gabi sa atin lahat. Alright, thank you. <laughs> Ayan, ang dami pa oh. <laughs> Yay! <laughs> Yeah! <laughs> Dami nating fans dito ah. <laughs> Thank you mga tol. Bye bye. Ingat tayo lagi. Ride safe.